Bago ang lahat, ay muli, hindi ko po kinakatawan ang alinmang samahang pangrelihiyon, kaya't ang aking mga pagtalakay ay hindi rin po maaaring gamitin bilang opisyal na referensya sa alinmang talakayang pampananampalataya. Alam po ng lahat ng mga palabasan ng Biblia na walang kahit isang talata na si Kristo ay nagpakilala bilang iisang tunay na Diyos. Bagkus tuwiran niyang ipinakilala ang Ama na dapat kilalanin ng tao bilang nag-iisang Diyos na tunay. Subalit ang mga nagtataguyod ng paniniwalang si Kristo daw ay Diyos ay gumagamit din ng ilang talata na para sa kanila ay katumbas daw ng pagpapakilala ni Kristo sa kanyang sarili bilang Diyos. Gaya ng nakasulat sa Juan 8:58 kung saan ay binanggit ni Kristo ang mga katagang "Ako nga." Iniuugnay nila ito sa talatang Exodo 3:14 kung saan ang tunay na Diyos ay nagpakilalang si Ako nga. Mabuti ay basahin natin ang mga talata. Sa Juan 8:58, sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham ay ako nga." At sa Exodo 3:14, at sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako yaong ako nga." At kanyang sinabi, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga." Kung ang susundan natin ay ang kanilang argumento na Diyos si Kristo dahil binanggit ni Kristo ang "Ako nga" sa 1:8:58 at ang Diyos ay nagpakilalang si Ako nga sa Exodo 3:14, ay mapipilitan silang tanggapin na lahat ng bumanggit ng "Ako nga" sa Biblia ay mga Diyos din, gaya ng anghel na napakita kay Manoah batay sa Hukom 13:11. At bumangon si Manoah at sumunod sa kanyang asawa at naparoon sa lalaki at sinabi sa kanya, "Ikaw ba ang lalaki na nagsalita sa babaeng ito?" At kanyang sinabi, "Ako nga." At ang bulag na pinagaling ni Kristo at pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. Ang mga kapitbahay nga at ang mga nangakakita sa kanya ng una na siya'y pulubi ay nangagsabi, "Hindi baga ito ang nauupo at nagpapalimos?" Sinabi ng mga iba, "Siya nga." Sinabi ng mga iba, "Hindi, kundi nakakamukha niya." Sinabi niya, "Ako nga." Pansinin na binanggit din ng anghel at ng bulag sa mga talata ang "Ako nga." Subalit hindi nangangahulugan na sino man sa kanila ay ang iisang tunay na Diyos. Kaya't hindi maimamatwid na tamang pagtuturo na si Kristo ang isang tunay na Diyos dahil lang sa nabanggit niya ang mga katagang "Ako nga."
Mali ring pagkaunawa na si Kristo ay umiiral na bago pa man si Abraham para lang palitawin na may pre-eksistensya si Kristo bilang Diyos dahil ayon sa Galatia 3:16, si Kristo ay binhi ni Abraham. At ang isang bagay na natural na nauuna ang pinagbinhian, yan nga si Abraham, bago pa ang binhi na ito nga ay si Kristo. Ganito ang nakasulat. Ngayon, nangako ang Diyos kay Abraham at sa kanyang binhi. Hindi sinasabi ng kasulatan na at sa mga binhi na nangangahulugang marami, kundi at sa iyong binhi na nangangahulugang isa lamang at ito'y si Kristo. Bakit kung gayon sinabi ni Kristo na bago ipinanganak si Abraham ay ako nga? Ito ay sapagkat nauna si Kristo sa pagkapanukala, bago pa man ang paglalang sa buong daigdig. Ganito ang nakasulat sa Unang Pedro 1:20. Nasa isip na siya ng Diyos bago pa lalangin ang daigdig, ngunit ipinakilala siya ngayong huling panahon dahil sa inyo. Kaya't dito ay napatunayan natin na ang Juan 8:58 ay hindi batayan upang kilalanin at ituro na si Kristo ay Diyos. Maraming salamat po at hanggang muli dito sa The Right Path.